Paano mo ba ginagamit ang 24 oras na meron ka? Kung mauubos lang ito sa pagpila sa mga ahensya ng gobyerno, sayang naman. Pero huwag mag-alala, dahil nandito ang ARTA para matulungan ka sa hassle-free na transaksyon sa gobyerno. May dalawang mandato ang ARTA. Empowerment sa pangunguna ng operations team. Binibigyan ng karagdagang karunungan ang mga ahensya ng gobyerno upang mapasimple ang kanilang proseso. Dahil dito, hindi mo na kailangan magtiis sa pila at init. Enforcement. May lumalabag ba sa RA 11032? Hindi pwede yan. Kasama ang legal team ng ARTA. Sabay nating puksain ang mga fixers at iba pang mga pahirap sa gobyerno. Kasama na rin ang mga lumalabag sa mga regulasyon ng ARTA. Tandaan, kasama mo ang ARTA laban sa red tape.